Pagkakaisipin ka niya sa lahat ng oras. Nais mo bang pagkaisipin ka niya palagi? Pwes, sundin mo at panoorin ng maayos ang video na ito. Una ay kailangan mo ng papel, ballpen, lemon, pati na rin ng mangkok na may tubig. Hawakan mo ang mangkok na may tubig ng dalawa mong kamay at ramdamin mo ang iyong enerhiya na dumadaloy sa buong katawan. Ngayon ay kuhanin mo ang papel at isulat ang buo niyang pangalan ng anim na beses habang iniisip mo at niraramdam ang pagmamahal mo sa kanya. Subukan mong tindihan ang pagramdam ng pag-ibig mo sa kanya. Ito ang nagsisilbing alab ng ating spell. Kuhanin mo ang papel at ilagay ito sa mangkok ng may tubig na may enerhiya natin. Ulit-ulitin mo ang salitang ito ng dalawamput isang beses. Dikar dikarmar hekoloy buotek. Kuhanin mo ang basang papel at ilagay sa loob ng lemon. Inumin ang natitirang tubig sa bowl. Ibaon ang lemon sa lupa kahit malayo ito sa inyong bahay. Gawin ito sa araw ng linggo lamang. Gawin ito habang may araw pa.